Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. I've uh, received this query more than a few times na rin, ano. Yung mga gustong magpunta po ng Canada, pero may konting, ano ba, hesitation because they are coming in with one member of the family, most of the time, anak po nila, may autism. They are saying, tatanggapin ba ako sa Canada kahit gusto ko lumipat dyan, mag-a-apply ako? Hindi kaya mare-refuse lang din ang aking application pag malaman na lang ang anak ko ay may special needs? Yan po ang ating uh, pag-uusapan kasama si, yan, ang ating suking abogado ng J C A Law Office, Jake Aguilar. Thank you so much, Jake.
Magandang gabi ulit sa iyo, Ina, and magandang umaga dito from Toronto.
<laughs> Oh. Oo, Jake, may, may nagtanong na rin ba sa'yo ng ganyang ano, concern? Um, you know, having a member of the family na may autism or special needs, iniisip nila, baka hindi sila ma-approve ng visa pag i-declare na yung condition.
Ah. Hmm. Madami actually, and even from fellow practitioners, uh, napapag-usapan namin yung ganyang issue.
Mm.
So alam ko na issue din, tal- eh, I mean potential issue siya. Pero recently nga din, uh, napa-research-research din ako tungkol dyan sa issue na yan. And it seems na mm, kung ang ano mo naman, kung ang ini-sponsor is um, anak mo or asawa mo, hindi na siya issue apparently, well, according to my research din. Kasi parang exempted siya nun.
Okay.
Um, so ano kasi yan eh, ang pinaka cause nung concern is yung tinatawag na medical inadmissibility. So pag yung um, tao ay uh, may sakit na pwedeng yun nga, maka-cause ng um, um, harm sa public, hindi yun na uh, eh, pwede kang maging inadmissible.
Mm-hmm.
Pero ang isa pa is yung if it can co- um, cost a lot para ma, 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 ma-maintain or ma- magamot yung uh, condition, if it, co- it can, if it can cost the government ba a lot of uh, money, and then may threshold nga din na pinublish.
Oo.
Kung lalagpas doon sa threshold na yon, pwedeng maging cause for medical inadmissibility yung like medical condition ng tao kung ano man yon.
Oh.
Pero depende nga kasi may, may threshold. So kung may, sabihin natin minor naman at, at manageable naman yung condition, you should be okay.
Oo. Ano yung, would you, alam mo ba kung anong threshold na yon and for what?
Yeah.
Would that usually um, affect yung talagang serious medical conditions? Baka yung iniisip na kaya mo siguro gusto mag-Canada eh para lang makakuha ng um, pag-treat dyan sa inyong family member, ganun.
On That can be a valid reason din naman kasi yun nga, Canada is a developed country, maganda ang healthcare system, like even even among developed countries, kumbaga isa siya sa sabihin nating envy din ng, ah, ano, mga other countries in terms of medical care.
Mm. Yeah.
Kasi nga first class na, I mean, libre pa, di ba? I mean, so, um, yeah, so kung yun ang reason, okay naman yun. Pero nga, may, may threshold. And according dito sa research ko, is about a hundred thirty-five thousand dollars, which is malaki din yung threshold, eh, uh, within a period of five years. So kung i-average natin yun, I think nasa twenty-seven thousand dollars daw annually.
Okey.
So I would say malaki-laki yung threshold na yon.
Hmm.
So kung mababa doon yung cost, okay lang, okay pa. So kumbaga nga, nakalibre ka pa.
Yeah.
So kung yun ang intention mo din, okay lang din yun. Pwede ka pa rin tanggapin dito sa Canada.
Oo.
And plus, yun nga, yung threshold na yun, it doesn't even apply kung, uh, ang, uh, i-, ang ini-sponsoran is anak mo mismo or asawa mo.
Oh, okey.
So,
Has that always been the case na hindi na siya ina-apply, hindi na siya kumbaga fina-factor in for your spouse or your child accompanying you? Kasi parang yung sagot mo sa first tanong ko, hindi na eh. Parang dati ba bakit?
correct.
Na may mga nire-refuse ba dahil meron silang autism?
Correct. So, hmm, yeah, meron. Noon.
Oh.
So, medyo ano nga din ako, nagulat sa recent ano ko, research kasi, well, parang bago yun sa akin eh. Kasi dati nga, alam ko na ano siya, it can be an issue. Pwede kayong makareceive ng procedural fairness letter and then you have to explain na, oh, hindi naman ito grabe or kaya naman namin itong i-manage or hindi naman gagastos ang gobyerno dito kasi we can, uh, spend our own money or meron kami mga mag-, nagsusupport sa amin, mga ganon. Usually yung, yun yung advice na binibigay namin sa may mga ganyang situation.
Oh.
So yun nga, dati concerned siya. Pero apparently, nung nirevisit ko yung rule, well, mukhang wala na yun kasi parang sabi nga is, uh, wala, exempted yung mga anak at asawa sa ganoong rule.
Mhm.
So, yun nga, parang bago sa akin yun.
Okey.
Eh, nung tiningnan ko, um, around March twenty twenty-two, so medyo, sabihin natin medyo recent na rin, na lumabas yung rules, um, reaffirming that na exempted nga yung, uh, family members mo ng mga anak at asawa.
Oo.
And apparently, so I, when I dig, dug deeper, Parang, ah, mas matagal pa pala yung rule. So yung reaffirmation, although, um, fairly recent, sabihin natin twenty twenty-two, eh yun nga, affirmation lang yon. So ibig sabihin yung pinaka-basis nun, which is yung I R P A, is, uh, since two thousand two pa, sabi nila.
Oo.
Or I don't know kung mayroon ding, uh, recent change doon. Kasi gano'n naman ang law nga eh, um, nagbabago-bago. So but anyway, uh, from as far as I know, when I started practicing way back two thousand sixteen, issue yun nun, at least.
Oo.
And may, may mga nakakakuha ng procedural fairness letter dyan, and then you just have to address them.
Noon.
Pero ngayon parang mas madali na nga siyang i-address, and baka nga hindi na kayo maka-receive pa ng procedural fairness letter kasi na-clarify na siya way back twenty twenty, twenty twenty-two na it shouldn't be an issue anymore.
Yan.
So, yun po ang latest.
Yan, oh.
<laughs>
Uh, just to be clear, ang P F L, yung binabanggit ni, uh, Jake, eh, bi-, hinihingan, pinapadalan po ko ni-, kayo niyan bilang applicant kung may gusto silang, you know, further questions ba about your specific circumstances. So yun nga yung sinasabi na pagpapaliwanag siguro kayo in this case, um, how severe is maybe the autism, uh, paano ba inaalagaan yan, et cetera.
Right.
Okay. Actually, I will be honest with you guys. Kaya ako naisip itong topic nito because meron pong nag-email sa akin. So I guess I'll take the chance to ask Jake na simple lang naman ang kanyang concern nga kasi natanggap na raw siya sa school, university. I assume, ano, nag-doctorate to or master's kasi madadala niya ang kanyang family. Sabi niya sa akin, Ina, ah, tatlo anak niya, isa doon may mild autism. At ang concern lang niya, hindi kaya ma-refuse ang visa ko dahil dun sa aking child. That's the first concern. Pangalawa, ang sabi niya, kung tutusin, Ina, hindi mapapansin yung autism ng anak ko. Iniisip niya if, wag ko na lang kayang i-declare kasi kung ta- kahit ma-meet nila yung anak ko, hindi nila mapapansin na meron siyang mild autism. Yun yung, ah, sabi niya sa akin, Jake. Anong advice mo dyan?
Yeah, so yung straightforward na sagot natin dyan or advice is okay lang yon. Ah, unang-una sabi niya mild lang naman. Plus, yung, yung ano niya, yung na-mention niya na, ah, visit visa pa lang naman din yung a-applyan.
Oo.
Hindi pa yun din o sa school lang naman.
School, for school. Oo.
So hindi, hindi yun issue, I would say. Tsaka yun nga, mild lang naman yung ano, yung, ah, yung autism.
Oo.
And hindi, tsaka yun, so for two reasons kumbaga na hindi, hindi siya, hindi siya issue for now at least.
Oo.
Eh, kasi nga temporary residence lang naman yung ina-applyan. Okey pa yun na pagka kasi gano'n, ah, wala namang masyado pang gagastusin ang gobyerno ng Canada for you kasi nga wala pang masyadong benefits na binibigay sa temporary resident. Kung permanent resident, ayun meron na. Mag-a-activate na yung mga benefits, ah, available for permanent residents. Pero even then, yun nga, ah, yung nabang napag-usapan natin kanina lang, hindi na nga rin yun issue even for permanent residency applications.
Oo.
Kasi kung anak mo naman yung sponsoran, na issue yung gagastos ba yung gobyerno?
Mhm. Alright.
So parang nakikita natin na willing yung gobyerno na gumastos para sa, ah, anak or asawa na merong, ah, conditions.
Mhm.
So I think that's a big deal.
Okey.
Kaya kasi somehow I I see the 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 rationale or the wisdom na magkaroon ng certain limits, di ba? Kasi siyempre baka naman mabankrupt na yung Canada kung dumugin tayo ng mga applicants for permanent residence na may mga like medical conditions.
Mhm. Yeah.
So it can be cause nga undue burden din sa sa system, sa healthcare system. Um, pero yun, so far, di, hindi siya, hindi na siya issue for, for children.
Yeah, okey. So wag niya nang gawin wag niya nang gawin yung iniisip niya na wag na rin daw niyang i-mention.
Ayun, ayan.
Dapat sabihin na lang niya para wala ng problema. Baka dun pa siya na magkaproblema sakali dun sa P R application 'no, Jake?
Correct, correct. Buti na nailabas mo yan, na nabanggit mo yan kasi yeah, we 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 ano, we encourage people na maging upfront lagi. Um, kung kailangan i-disclose, i-disclose. Huwag tayo magtago kasi mas malaki ang, ah, possible negative effect nun na nung, nung non-disclosure, misrepresentation. May kasamang ban yun, five-year ban if ever.
Hmm.
And the other thing nga, ah, baka nga hindi na nga din kailangan yung, ah, hindi, hindi kasi relevant yung information na yun eh.
Mm.
Unless na nasa forms, tinatanong, di ba?
Mm.
And then you have to disclose everything. But anyway, I think yung, yung issue is almost a non-issue, at least for the temporary resident application.
Okey. Alright. Okey, oh, 'di ba? Baka yung iba diyan gusto mag-proceed tayo sa usapin ng benepisyo for children with special needs. That's also an interesting topic, but we're not going to discuss <laughs> that in this episode. Oo, hindi ko alam kung si Jake alam yung mga be- ma- iba na yun eh.
Na
Hindi na yun na ano ba, abogado, but yeah, we can, uh, talk about that in another episode, guys, ano? Kasi this is a concern really for many families. Um, some, I would admit, Jake, ano, um, kasi maggastos.
True.
Depende po dun sa inyong, uh, special needs child. Magastos mag-alaga ng isang batang may special needs, and many would love to grab the opportunity if they can to be in Canada and raise their children here, di ba?
Op
Kasi nga sa magandang environment dito at yung assistance ba.
Yeah.
Yes, for many people
But anyway, sa ibang, oh, go ahead.
for many people na nakakausap ko din, yun ang dahilan for their, ah, decision to come over to Canada because of yung family nga, especially kung may mga anak na maliliit pa, whether may condition sila or what, parang Canada is a a very good place to raise your family.
Mm. Yeah. Yeah. Yes, okay. O, yun lang na naman. Yet another short but sweet episode with Jake. Sobrang, Jake, sobrang thankful talaga ako pumapayag ka. Ito sa mga, alam mo, alam naman eh, nabanggit ko na to sa mga dating episodes. Pag kami po ni Jake ay nag-record, two episodes na para, di ba? Uh, masulit ko ba ang kanyang oras?
Back to back. No problem.
<laughs> Oo. So, yun. Dito lang po muna tayo magtatapos. Magkita-kita tayo muli sa susunod na episode. Thank you so much, Jake Aguilar of J C A Law Office.
Salamat din.
I'll see you guys in the next one.
Until next.
Bye!